At heto nga at papunta na ang anak ko sa kabilang bahay. Uuwi nga siya sa bahay ng kanyang lola. At hindi nga siya pumasok ngayon, e paano ay nilagnat. Pinapakaaga, tinutubuan ng wisdom tooth ang anak ko. Masakit daw ang kanyang ipin. Kaya pala siya nilalagnat. Hello Philippines and hello world. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po gumaling na ang anak ko. Abay, napakahirap sa akin kapag may lagnat ang aking anak. Siya lang ang iniisip ko palagi. Sobra nga ako nag-aalala kapag may sakit siya. Hindi nga ako makatulog na maayos. Paano lagi ko siyang chinecheck. Nasalat ko siya palagi. Hay, sana gumaling na ang anak ko. At hen nga at nagpapasyente na ako. Kailangan ko din magtrabaho. Kaya nga pinauwi ko muna siya sa kabilang bahay para maalagaan siya doon. At heto nga at andito na ako sa isang pasyente ko at pinakain nila ako ng napakasarap na munggo. First time ko makatikim ang tokwa ang sahog. Masarap pala. At hen nga at papunta na ako sa kabilang pasyente. At wala akong kaalam-alam, may bagyo pala. Napakainit ang panahon pero signal number 1 pala dito sa Nueva Ecija ngayon. At hen nga at pinauwi ko na yung anak ko sa bahay. At nag-aalala nga ako. Kinancel ko na nga yung isang pasyente ko para ako na ang mag-alaga sa anak ko. At hen nga at hindi pa nga daw siya kumakain ng tanghalian. Tapos kagabi hindi rin siya kumain. Kaya tinanong ko siya kung anong gusto niyang pagkain para makakain lang. Sabi ko nga sa kanya, kahit ano anak, basta makakain ka lang. Heto nga ang sinabi niya, Chowking nga daw. At palabok sa may Mang Inasal. So ayan nga, tinihintay ko na yung mga order ko. Maghintay nga daw ako ng 10 minutes. Tumunog na nga. <laughs> Kinuha ko na yung order ko sa Chowking. Abay, tumayo lang ako saglit, may nakaupo na sa upuan ko, nakakaloka. Palibhasa, napakadaming kumakain ngayon dyan, walang mapwestuhan. Mabuti na lang may bakanting upuan sa dulo, kaya dito na ako umupo. So ayun na nga at nakuha ko na lahat ng order ko at pauwi na ako ng bahay. At panigurado ang anak ko, gutom na gutom na. Pagdating ko nga ng bahay, ayun nga, gutom na gutom na nga ang anak ko. At kinuha na niya yung mga binili ko. Yan nga ang gustong kainin ng anak ko ngayon. Kain ka anak ng marami para makabawi-bawi ka man lang. Para lumakas agad at makapasok agad sa school. Malapit na nga silang mag-exam, kaya kailangan niyang gumaling at lumakas. Heto pa nga at nagpa-order siya ng chow pan na may siomai. At heto naman ang aking pagkain. Ang napakasarap na barbecue ng Mang Inasal. Tara at kain po tayo! Let's eat! <laughs> Saglit lang to. <laughs> 1 minute. <laughs> Kain tayo, oh. Ang lambot. <laughs> Ang sarap ng barbecue ng ano, Mang Inasal. Lambot. Sarap. <laughs> Masinat. Pero magaling na. Nilagnat na siya kahapon. Tapos kagabi, okay na. Konti na lang. <laughs> <laughs> Kain po tayo. <laughs> Anong ulam niyo dyan? Sarap. <laughs> Masarap, anak? Nagbabawi. At hindi nakakakain. Hindi nga daw siya nakakain kanina tanghali. Kinain lang daw niya siomai. Pero naubos yung pera niya. <laughs> Ewan ko kung ano pinagbibili. Okay, bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Bye. Thank you. Ano ba bibili mo? Naubos ang pera. <laughs> Nang libre siguro.